Nag-order ako online sa MJM ng gold na singsing at eto na nga, binubuksan ko na rin siya para malaman ko kung talagang legit nga na gold at kung marireceive ko ba talaga, matatanggap ko nga.
Oo, parang ito pero oo, big, diba?
Ayan, binubuksan ko na siya. Talagang maayos yung pagkakabalot.
Mami na po ba yan? Mabukas po ba ng daliri
Makikita nyo. Ayan.
Para sure?
Yung iba kasi manipis lang yung lagayan.
Sure na ito.
Ito talaga may box talaga siya.
Ito na mo.
And meron silang shop online.
Mas kailangan po namin ng mga pangit sa hindi po sa kamay namin.
Ilalagay ko na lang sa description sa baba.
Black.
Ayan, MJM Gold.
Di ba kailangan mong black?
Ayan.
Alam mo, parang
Mayroon pa nga pa-freebie si seller.
black. We have to make sure
At yun. Ito yung singsing na sinasabi ko.
sa board gagamitin namin.
Ayan.
Ito pala.
Nadadaluhan po ng
Ayan yung
Ito lang siya.
Hi, hi, Okay, mga
No oras ka.
singsing.
kadet, so we're here sa next
Ayan.
Suporta.
store, which is Aldo.
Manipis lang siya pero solid naman siya.
And they're selling shoes, for like recent footwear.
Hindi siya mabilis maputol. Ayan.
Ito, hinahanap ka na.
Ang maganda rito, may nakalagay na AU750, meaning ito ay gold.
Hindi, mas madali naman nalakad. Ano pong size? 40. Size 4.
Ayan.